Hello mga kapatid, maraming mga bagong mananampalataya ngayon na alam nila na kalooban ng Diyos na basahin natin ang Biblia. At alam nila na ang Biblia ay salita ng Diyos. Pero maraming mga mananampalataya na hindi nila alam paano basahin ang Bible. Nasabi ko to kasi marami akong nakausap na sabi nila dati, hindi nila alam ano ang tamang paraan or tamang sistema sa pagbasa ng Biblia. Which is maraming paraan mag, magbasa ng Biblia. Una, pwede ka sumunod ng tinatawag nila na Bible Reading Plan na pwede mong basahin ang Bible in one year. Pwede rin na magbasa ka ng dalawang chapter sa Old Testament, tapos magbasa ka ng isang chapter sa Psalms, at magbasa ka ng isang chapter sa New Testament, tapos ipasunod mo lang. Kung sa Matthew one ka nagbasa, pagkabukas Matthew two na naman, sa sunod na araw Matthew three. Ipasunod mo lang. <clears throat> At gawin mo to bawat umaga or bawat gabi kung saan uh, saan pwede mo gawin. Kasi example sa mga ina, hindi man nila, maraming ina na busy sila kapag umaga. So gawin nila ito sa tanghali or sa gabi. Depende lang sa schedule mo. At tandaan natin, importante na magbasa tayo sa Biblia kasi alam natin madali tayong makalimot ng mga tao. At kailangan natin para- parating mapapaalalahanan sa salita ng Diyos. Kaya mag-commit ka na magbasa ng Bible.